Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig. Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata ni Eunice siya ay nagsalita. Tama ka nga Ambrose. Ayan din ang sinabi sa akin ng iyong ama nung kami ay nasa aking mansion. Kaya, nais pa ni Kuya Darryl na bumalik sa lugar ng mga elf. Kaya hindi natin ito pwede hadlangan sa kanyang nais na bumalik sa lugar na iyon. Sabi ni Eunice. Maya-maya si Ambrose ay nagsalita. Auntie Eunice, paano? Nakakasiguro si ama na may Eidolon sa lugar ng lahi ng mga elf. Sabi ni Ambrose. At si Eunice ay sumagot at sinabi. Ito daw ay madalas na nagpapakita sa iyong ama nang siya ay bago pa lang sa lugar ng mga lahing elf. Ngunit nang tumagal na daw siya, ito ay bihira niya nang makita. Ang Eidolon na iyon ay masyadong mailap pala. At hindi rin basta-basta madaling makwa. Oo, nahihirapan ang iyong ama na mahuli ang Eidolon na kanyang nakikita sa lugar ng mga lahing elf. Sabi ni Eunice. Nang marinig ito ni Ambrose siya ay napangiti at sinabi. Sa tingin ko, mahuhuli ng aking ama ang Eidolon na iyon. Dahil tama ka nga Auntie Eunice. Mailap nga ito mahuli. Ngunit hindi ito basta-basta nagpapakita sa sinuman. Nagpapakita lang ito sa isang nilalang kapag may nagustuhan itong katangian sa isang nilalang. At ang lakas ng nilalang na iyon ay napakalakas. Kaya nakakasiguro ako ang Eidolon na iyon ay kusang darating upang maging pagmamay-ari ni Ama. Sabi ni Ambrose, nang nakangiti, napakahusay kung ganon. Tama lang pala na si Ama ay bumalik sa lugar ng mga elf. Makakatulong ng lubos ang Eidolon na iyon para mailigtas namin sila Uncle Dax at Uncle Chester lalo na si Auntie Deborah sa kamay ng lahing demon, sabi ni Ambrose. Samantala sa kabilang banda, ang libo-libong kasundaluhan ng Elysium Gate, kasakasama sila General Jimeno at Darryl ay malapit na sa Imperyo ng Westrington. Habang patungo ang kasundaluhan ng Elysium kasama sila Darryl at General Jimeno.
Si Darryl ay nagsalita. General Jimeno, sa aking pagkawala ba sa ating mundo? Kamusta naman ang Elysium Gate Sect? At ang aking anak na si Ambrose? Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni General Jimeno siya ay agad-agad na sumagot. Master Darryl, naging maayos naman ang hukbo ng Elysium Gate Sect sa pamumuno ni Sect Master Ambrose. Sa mga nagdaan na taon na wala kayo sa ating mundo, ay mas pinatibay pa ni Sect Master Ambrose ang Elysium Gate Sect at ang relasyon sa iba't ibang mga sekta. Siya ay tinutulungan ni Empress Yvette ng New World. Sabi ni General Jimeno. Nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, mabuti naman kung ganon. Ginagabayan siya ni Yvette. At tama ba ang aking pagkakarinig si Yvette ay Empress na ng New World? Bumalik pala siya sa kanilang lugar, at hinawakan niya ang pamumuno sa New World. Mahusay at makakabuti ito sa New World. Dahil si Yvette ay nagtataglay ng isang katangian ng pagiging pinuno noon pa man. Sabi ni Darryl nang nakangiti at maya-maya. Nagsalita ulit si Darryl. Wala na pala ako dapat ipag-alala kung babalik ako sa lugar ng lahi ng mga elf. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni General Jimeno siya ay nagsalita. Sect Master Darryl, hindi pa pala kayo mananatili sa ating mundo. Maaari ko bang malaman kung ano pa ang dahilan upang bumalik kayo sa lugar ng mga elf? Sabi ni General Jimeno. At nang marinig ito ni Darryl siya ay ngumiti at sinabi, madami pa akong kailangan gawin sa ibang mundo ng nilalang. Hanggang sa ngayon sila Brother Dax at Brother Chester ay nasa lugar pa rin ng mga lahing demonyo. At dahil din sa tulong ng mga lahing elf, ay magagawa ko pang mas palakasin pa ang aking spiritual na tinataglay. At may nais pa din akong matutunan na iba't ibang kasanayan, na ang mga elf lang ang makakapagturo sa akin nito. At kung matutunan ko ang mga iyon, sigurado ako ito ay magagamit ko upang mailigtas sila Brother Dax at Brother Chester sa lugar ng mga demonyo. At isa pa, si Miss Lynn ay hindi pwede magtagal sa ating mundo. Dahil nakakatiyak ako na ang hari o master ng mga elf na kanyang ama ay nag-aantay sa aming pagbabalik sa kanilang lugar. Ayoko din na mag-alala ang master ng mga elf sa kanyang anak. Kaya matapos ko lang ang problema dito sa ating mundo ngayon tungkol sa Westrington, kami ay agad-agad babalik sa lugar ng mga elf. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni General Jimeno, siya ay napakamot ng ulo at sinabi, oo nga pala, nakalimutan ko na sila Sect Master Dax at Sect Master Chester lalo na si Empress Debra ay nasa lugar pa rin ng mga lahing demonyo.
At sa iyong pagkakasabi Master Darryl, mukhang makakatulong nga sa iyo ang mga nais mo matutunan sa lahi ng mga elf. Nauunawaan ko na kung bakit hindi ka pa mananatili sa ating mundo. Sabi ni General Jimeno. At maya-maya, sa hindi kalayuan, sa kaharian ng Westrington, ang mga nagbabantay dito ay natanaw ang libo-libong kasundaluhan na patungo sa kanilang imperyo. Agad nilang pinatunog ang trumpet upang maging hudyat na may ibang mga kasundaluhan na patungo sa kanilang imperyo. Tut, tut, ang trumpet ay tumunog, at ang buong kasundaluhan ng Westrington ay nagsipaghanda. At si Emperor Dwayne ay lumabas ng kanyang silid at ito ay nagsalita. Anong nangyayari? Tanong ni Emperor Dwayne sa isa sa general niya. Mahal na Emperor Dwayne, may libo-libong kasundaluhan na patungo sa ating imperyo. Nang marinig ito ni Emperor Dwayne, ito ay nagalit at sinabi. Sino ang naglakas ng loob na tayo ay lusubin sa ating mismong imperyo? Sabi ni General Dwayne. At nang marinig ito ng isang general, agad itong sumagot. Mahal na Emperor, ang mga kasundaluhan na patungo sa atin ay nagmula sa Elysium Gate Sect. Ito ay nagdala ng libo-libong kasundaluhan. Sabi ng General. At nang marinig ito ni Emperor Dwayne, ito ay medyo kinabahan. Ano? Ang kasundaluhan ng Imperyo ng Elysium Gate ay nagtungo sa ating imperyo. Sabi ni Emperor Dwayne sa natatakot na tono. At sumagot ang General. Oo, Emperor Dwayne. Ano ang nais mong gawin ngayon? Sabi ng General. Nang marinig ito ni Emperor Dwayne, ito ay sumagot. Ang lahat ng kasundaluhan natin ay ipatalaga mo sa harapan ng ating imperyo. At nais ko din malaman ang dahilan ng kanilang pagtungo sa ating imperyo sa ganitong oras. Sabi ni Emperor Dwayne. At ito ay nagsabi. Ihanda mo ang aking mga kasuotan pang digmaan. Sabi ni Emperor Dwayne. Nang marinig ito ng General, mabilis niya kinuha ang mga armor ni Emperor Dwayne at ito ay sinuot agad-agad ni Emperor Dwayne. At ito ay nagsabi, magmadali ka, sabihan ang buong kasundaluhan na magtungo sa harapan. At ang mga kasundaluhan na archer ay magsipwesto sa kanilang hanay. Nang marinig ito ng general, agad-agad itong kumilos at sumigaw. Magsihanda ang lahat. Ang lahat ay magtungo sa labas ng imperyo. At ang mga archery ay maghanay ng ayos at mag-antay sa hudyat. Nang marinig ito ng iba't ibang general at mga kasundaluhan, ito ay mabibilis na nagsikilos. At ang daang-daang libo ng kasundaluhan ng Westrington ay humanay ng maayos sa labas ng imperyo ng Westrington. At sa hindi kalayuan, nakita nila General Jimeno at Darryl ang daang-daan libong sundalo ng Westrington. At si Darryl ay nabigla. Ano? Ang bilang ng mga kasundaluhan ng Westrington ay sobrang dami. Paano nagkaroon ng ganito kadami kasundaluhan ang Westrington? Kung hindi ako nagkakamali, daang-daan libong ang mga kasundaluhan ngayon na nag-aantay sa atin sa labas ng kanilang imperyo.
Nang marinig ito ni General Jimeno, agad niyang pinatigil ang kasundaluhan ng Elysium Gate. At sinabi, Master Darryl, ang mga kasundaluhan na iyan ay nagmula din sa iba't ibang sekta na kanilang kinubkob. Masyado tuso ang Emperor ng Westrington na si Emperor Dwayne. Ginagamit nito ang lakas ng kanyang kasundaluhan at lakas ng iba't ibang kasundaluhan ng mga sekta. At ngayon, ang Westrington ay ang may pinakamadami kasundaluhan sa mundo natin. Sabi ni General Jimeno. Nang marinig ito ni Darryl siya ay napakunot ang noo. At sinabi, ganun pala, masyadong ang tuso ang bagong Emperor ng Westrington. Si General Jimeno ay biglang nagsalita. Master Darryl, ano ang gusto mo mangyari? Tuldok, na kahit daang-daan libong ang kasundaluhan ng Westrington. Kung kami ay iyong uutusan na lusubin na ang Westrington, ito ay aming gagawin. Kahit na ito ay masyadong mapanganib. Sabi ni General Jimeno. Oo, si General Jimeno ay ang kanyang kakayahan sa pakikipaglaban ay napakahusay. At ito ay kailanman hindi nakakaramdam ng takot, na kahit gaano pa kalakas o kadami ang makakalaban nito. Siya ay hindi umuurong sa laban. At nang marinig ito ni Darryl siya ay napakamot ng ulo at sinabi na kahit anong lakas na mayroon ang ating hukbo, kapag ginawa niyo iyon, kayo ay maaaring maubos. Tuldok, magpadala ka ng dalawang kasundaluhan natin upang tumungo roon at sabihin na nais lang natin makipag-usap. At ang emperor nila na si Emperor Dwayne ay nais natin makausap, wala ng iba. Kung ito ay hindi nila paanlakan, mapipilitan tayo gumamit ng dahas laban sa kanila. At kung hindi sasang-ayon si Emperor Dwayne, ako ang mauuna upang lumusab sa kaharian ng Westrington. Kapag natibag ko na ang matibay nilang pagkakahanay, mabilis mong palusuban ang libo-libong kasundaluhan natin. At sabihin mo sa kanila na maghanda sila sa aking bibigay na formation. Sabi ni Darryl. Oo, si Darryl ay napakahusay gumawa ng formation. Ang teknik na ito ay kahusayan ni Darryl na hindi matalo-talo ng ibang nilalang at mga kasundaluhan ng mga iba't ibang sekta. Na kahit iilang sundalo na lang ang natitira sa kanyang pamumuno, ito ay nagagawa pa rin manalo dahil sa formation na binubuo ni Darryl gamit ang mga kasundaluhan. At nang marinig ito ni General Jimeno agad itong sumang-ayon at sinabi, Masusunod Master Darryl. At si General Jimeno ay nagsalita, Kayong dalawa, nais ko kayong magtungo sa harapan ng Imperyo ng Westrington upang sabihin sa kanila na nais lang natin makipag-usap. At ang kanilang emperor ang nais namin makausap, wala ng iba. Kung tatanungin nila sino ang namumuno sa hukbo na ito, sabihin nyo na ako si General Jimeno kasakasama ni Sect Master Darryl. Sabi ni General Jimeno sa dalawang sundalo. Nang marinig ito ng dalawang sundalo mula sa Elysium Gate, sila ay tumugon, Masusunod General. At maya-maya si Darryl ay pinahinto ang mga ito at nagsalita.
Huwag niyo ipaalam na nakabalik na ako sa ating mundo. Sabihin niyo lang na nais kayo makausap ni General Jimeno at ni Sect Master Ambrose. Kapag sumang-ayon sila, gagawa na lang tayo ng dahilan. Kapag hinanap nila si Ambrose, ako ang haharap sa kanila. Nakakatiyak ako na hindi ako makilala ng mga kasundaluhan ng Westrington lalo na ang kanilang emperor. Sige na, maaari na kayong magtungo roon. Sabi ni Darryl. Nang marinig ito ng dalawang sundalo ng Elysium Gate, sila ay nagtungo na sa harap ng imperyo ng Westrington. At sa hindi kalayuan, nakikita nila Emperor Dwayne na dalawang sundalo lang mula sa Elysium Gate ang nagpatuloy na patungo sa kanila. At si Emperor Dwayne ay nagsalita. Bumaba ka, General Noel. Alamin mo kung ano ang nais iparating sa ating ng Elysium Gate. Tuldok. Nang marinig ito ni General Noel, agad itong bumaba at lumabas ng imperyo ng Westrington upang antayin ang dalawang tagapagsalita ng Elysium Gate.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!